Hi guys! Happy morning po. Happy Monday morning po dito sa Bulacan. Thank you Lord sa panibagong buhay. Thank you Lord sa panibagong pag-asa. Ingatan niyo po kami, Panginoon. Sa araw na ito, sampo po ng aking mga mahal sa buhay. Lagi mo po sila ingatan po. Lalo na po yung anak ko sa kanyang pagpasok. Lagi po siya lukuban ng iyong banal na dugo, Panginoon. Kayo ang bahalang gumaid sa amin, Panginoon, sa maghapon na ito. At bigyan niyo po kami ng kalakasan. Ano ang pagsubok sa buhay ay amin makakayanan, Panginoon. Thank you Lord. I love you Lord. Menu for today guys ay native na manok guys. Kasi kahapon pumunta ako sa grotto, bumili ako ng mga gulay at nakakita po ako ng native na manok. Bumili po ako guys. Ayan po guys, so ang taba ng manok. Ayan po guys. Gagawin po natin siya adobo sa gata guys. At ang ating mga ingredients, meron tayong sili dyan, meron tayong papaya, meron tayong water, meron tayong gata, mantika, patis. Meron tayong cubes. Bahala po kayo kung maglagay kayo at hindi. Siling green, lemongrass, asin, paminta, bawang, sibuyas, luya. Ayan po guys, nagpakulo na po ako ng mantika. Naglagay tayo ng mantika doon. Siyempre guys, samahan niyo po ako sa pagluluto ng native na manok, adobo sa gata. Samahan niyo po ako guys. Ay guys, tara po. Mainit na po yung ating kawali guys. Lagay na po natin, siyempre, ang ating sibuyas, ating luya, ang ating bawang. Lutuin muna natin ito guys. Ang bango ng ano guys, ang bango ng ating luya. Okay na po ito guys. Ilagay na natin yung chicken. Ito guys, matagal po ito lutuin. 1 hour po guys. Kasi native na manok ito guys. Medyo matigas siya guys. Lagay na natin yung cubes. Lagay na natin yung paminta. Lagay na natin yung asin. Haluin muna natin ito guys. Lagay na natin ang ating lemongrass. Hayaan po muna natin yan guys.
Takpan po muna natin siya guys. Balikan natin ito mamaya. Hi guys, balikan na po natin ang aking niluluto guys. Okay. Ang bango guys. Ang bango ng lemongrass. Lagyan na po natin ito ng patis guys. Lagay tayo ng patis. At maglagay po muna tayo ng konting water para panglaga lang natin guys. Konti lang. Yan na po yan guys. Kasi matagal po natin itong lulutuin guys. Mamaya na tayo maglagay ng gata. Takpan na muna natin ito guys. At pag kumulo guys, hinaan na po natin yung tubig. Ay, hinaan na po natin yung tubig. <laughs> Hinaan na po natin yung kalan. Hi guys! Pagkaraan ng isang oras guys, ay balikan na po natin ang ating niluluto. Malambot na yung chicken natin guys. Time to put gata. Lagay na po natin yung ating dalawang gata. Lagay na po natin yan guys. Ilagay na natin yung ating papaya. Lagay na po natin yan guys. Takpan natin ito guys. Kailangan maluto na yung ating papaya. Balikan po natin yan mamaya guys. Medyo lakasan na natin yung apoy. Thank you guys. Hi guys! Okay na po itong ating manok at saka yung ating papaya guys. Ilagay na po natin yung ating siling dahon. Ilagay na po natin yan guys. Isabay na po natin yung ating siling green. Lagay tayo ng dalawa guys para medyo maanghang. Masarap ito pag medyo nagmamantika na po yung ating gata. Takpan lang po natin ito guys at ready to plate. Hi guys! Luto na po yung ating native chicken adobo sa gata guys. Ayan na po siya guys. Wow, sarap. Pag native kasi ang manok talaga guys ay mas sarap. Wala po talaga ako masabi pag native yung ating manok. Kaya tikman na po natin guys. Ayan po guys. Oh. Sarap. Masarap talaga ang lasa pag yung manok ay native. Tapos i-adobo nyo po ito sa gata with papaya tsaka talbos ng kamote guys. Tara guys, kain po tayo. Punta po kayo dito guys, kain po tayo. Ayan na po yung ating native chicken adobo sa gata. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi guys.